Mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu at dalawampung libong pisong halaga ng marijuana ang nadiskubre ng P N P sa isang nineteen years old na lalaki sa follow-up operation sa Barangay Maybancal, Morong, Rizal. Isa ang lalaki sa sampung sospek na tinutugis ng pulisya dahil umano sa pananaksak sa dalawang individual. Nangyari ang follow-up operation Martes ng umaga, June three, twenty twenty-five. Isa ang lalaki sa sampung sospek na target ng operasyon matapos umanong masangkot sa pananaksak sa dalawang individual sa lugar, Lunes ng gabi, June two, twenty twenty-five. Napag-alaman ng pulisya na iligal na droga ang ugat ng umano'y pananaksak ng grupo sa dalawang individual gamit ang ice pick.
Yung uh, panununtok nila doon at pananaksak doon sa dalawang biktima ay tungkol din sa illegal na droga. Bumili itong dalawang biktima sa kanya, sa kanila, then uh, nung hindi sila nakabayad, nagkaroon ng confrontation that led to the frustrated homicide case.
Naaresto ang lalaki sa tinutuluyang bahay sa Barangay Maybancal. Na-recover sa kanyang dalawampu't limang pirasong sachet ng hinihinalang shabu na katumbas ang dalawang daang gramo. Nagkakahalaga ito ng halos one point four million pesos. Nakuha rin ang isang bag na may marijuana at tinatayang nagkakahalaga ng twenty thousand pesos. Kakilala lang umano niya ang iba pang sangkot sa insidente.
Damay lang po ako dun, nakatambay lang din po ako ng time na yun dun. Nagkagulo na po, napaalis po kami nun. Totoo po, pagbebenta po, nangailangan lang po.
Dagdag pa ng suspect, sa Quezon City nanggagaling ang mga kontrabando na idinedeliver sa pamamagitan ng mga motor taxi rider. Ibinabalot umano ang mga ito at pinagmumukhang mga parsela. Nasa kustodiya na siya ng Morong Police Custodial Facility at nahaharap sa kasong frustrated homicide at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patuloy naman ang follow-up operation ng pulisya para madakip ang siyam pang suspect.